Isang malungkot na balita, namayapa na ang veteran actress na si Gloria Romero o Gloria Annie Borrego Galla sa tunay na buhay. Namayapa siya sa edad na 91 anyos ngayong araw ng Sabado, Enero 25. Ipinanganak siya noong Disyembre 16, 1933 sa Denver, Colorado, USA. Nagsimula siya sa pagsabak sa pagiging artista sa edad na 16 lamang. Ilan sa mga pinagbidahan niyang pelikula ang mga sumusunod: Alaalang Banal, 1958, Ikaw ang Aking Buhay, 1959, Iginuhit ng Tadhana, 1965, at marami pang iba. Agad na bumuhos ang pakikiramay mula sa mga nakasama niya sa trabaho at maging sa iba pang kilalang personalidad. Hindi pa naman naglalabas ng impormasyon ang pamilya nito ukol sa magiging burol at libing. Isa sa unang nagpaabot ng pakikiramay ay ang aktres na si Lovely Rivero. Anya sa kanyang post, "Rest well, our movie queen, Tita Gloria Romero. Praying for the repose of your soul and for strength for Marites Gutierrez, Chris and the whole family during this very difficult time. You will never be forgotten, Tita Glo. Rest well in God's loving embrace. A round of applause for a life well lived." Matatandaan na noong lamang December 2023 nang ipinagdiwang pa ng veteran actress ang kanyang ika-90 years old na nagsilbi na ring tribute sa kanya ng mga malalapit na kaibigan sa industriya.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Mama, you blow.
Roma!
No, Mama, I will hold it. You blow it.
Roma.
Blow it, blow it. We three. We three.
You can do it. One,
Ah, you want to hold it. Okay. Okay, you blow, Mama.
One,
One, two, three.
Oh my God, there's not one dry eye in this house. Especially Celia Rodriguez. Tita Celia, you call her Romero, right? You call her Tita Glo Romero.
Yeah.